Ang arte ng aso ko, mga dre. Akala ko meron siyang ano, akala ko meron siyang sakit. Kasi ayaw niya kumain. Yung pala, gusto niya siopaw. Oh. Ito ka. Arte mo. Akala ko may sakit ka. Ha? Ano gusto mo? Ito pa, oh. Pini. Dito ka na. Arte siya. Oh, ba't di mo kinain yun? Hmm. Kasi, kinuha ko siya ng pagkain, mga dre, no, ayaw niya. Akala ko may sakit, tapos nakahiga lang. Yung pala, hindi niya kursunada yung ulam. Ngayon, gusto niya. Sabi ni nanay, <laughs> pag bibili akong pasalubong, mga dre, kasama na siya. Dito ka, ito pa, oh. Uy, nahiya ka pa. Ubusin mo na. Kasi gusto niya rin pizza. Ayaw niya ng pandesal. Lumapit ka rito. Dito ako sa camera. <laughs> Oh. Napaka-arte mo, di ba? Tapos gusto mo na rin pizza. Ayaw mo pa ng malunggay pandesal. Ayaw mo ng healthy sa'yo. Kami dalawa lang dito, mga dre, no? Iniwanan kami ng mga kasama namin. <laughs> Tapos wala pang internet, patay. Mamaya, iiwanan kita, kaya pinapakain kita. Doon ka lang sa labas, ha. Bantayan mo yung labas ng bahay natin, okay? Kaya nga nag-aso para may bantay sa bahay. Pero ang nangyayari, aso pa ang binabantayan kaya hindi maalis sa bahay. Mabait yan, mga dre, ha? Napakabait ng aso na to. Hindi ko alam kung anong ano eh, kung anong mix na ito, mga dre, no? Kung anong lahi. Pero palagay ko baka may lahing Labrador to eh. Kasi yung hugis ba ng mukha niya, tsaka mabait siya eh. Para siyang si ano, si Lassie. Sige na, kainin mo yung pagkain mo ron. Ay, may tinago ka pa ron, no? Ito, oh. Ito, oh. Ayun, oh. Tinago mo pa, oh. Kainin mo na yan, oh. Di ba? <laughs> Itinabi pa eh, no? Walang basta. Ba't may pabigat?
Ito po.
742 na.
Ah, magkano to?
Yung price rep. 39 pesos.
Tsaka yan.
Ako.
Aso kuya.
Ay. Pasok.
Dito!
Ano?
Kasama ba si Reniel?
Hindi.
Bakit sabi nila kasama?
Hindi ba nagpunta kanina?
Hindi.
Ano ate?
Una, dito.
Kumusta yung pagbablog mo? Nagbablog ka pa ba?
Hi, Tito Ramel.
Sa Facebook.
Hello? Sa Facebook. Ano mo?
Thank you. Pia!
Ano yan?
Tulog si Kalabaw eh. O, kanini papa mo. Oh, binibigay sa'yo.
Ay, ayan pala. Ayan, Pia. Oh.
Thank you kay Tito, kay Papa Ramil mo.
Ilan taon ka na ba?
10 po.
Anong oras pupunta mga bisita nyo? May bisita ba? May handaan ba kayo?
Ewan ko. <laughs> Hindi ko alam.
Ha?
May kumbidado ka ba? Ah, wala na.
Kayo-kayo lang? Ay, mga kaibigan mo lang.
Kaya mga kaibigan niya raw dito lang.
Okay na yun.
Kaklase.
Papuntay mo rin sila. Ay, malayo pala.
Wala.
Meron ka ba mag-drive niyan?
Yes.
Ay! Tara na, baby!
Aliyah!
Tara, Papa.
Kasama ko na sa Canada yan, mga Dre. Oh.
Alis daw kayo ni Papa.
Sama ka sa akin, be?
Oh!
Tara na.
Sabi mo, ay! Ay! Oh no!
Halika na, be. Sama ka sa akin?
Tama ka raw kay Papa.
Ha? Tara.
Alis kayo ni Papa.
Jollibee kayo, Jollibee.
Ha?
May mga nakakita akong ganito sa highway eh.
Laro kayo, laro.
Pwede nga.
Nakakatakot naman, baka parang tataob eh.
Hindi, basta gigilid ka lang, huwag ka sasabay sa kanila.
Pag mga biglang liko.
Puro ganyan na nga gamit ng tao eh.
Sabay na yung e-bike ngayon sa mga sasakyan.
Kaya ko, ano to? Sa inyo?
Kalabaw.
Ah!
Tulog.
Tutulog? Ay, tara na! Baby!
Aya.
Tara na, dali!
Hi! Bye-bye! Ay.
Bye-bye daw, bye-bye.
Ayan ang nanay niya, mga
<laughs> Haggard.
Baboy.
batang bata. Diba? Ba, may atras pa?
Aka na muna yan, gagamitin ko muna yung charger.
Bye-bye, no.
Sige.
Bye, bye.
Ay, kaya.
Ay, Papa!
Uy! Oo, sige kaya. Oo. Sige, be.
Bye-bye!
Yun. Okay.
Bye, guys!
Mga dre, shoutout pala kay Sir Mark Sulat, mga dre, no. Nagpunta siya kanina sa bahay. <laughs> Kala ko kung sino eh, no? Na naligaw kanina sa bahay, mga dre, no. Yun, nagkakwentuhan lang kami, mga dre, no. Tsaka bilib ako sa ano, mga dre, no, doon sa mag-asawa na kahit hiwalay na, yung isinasaalang-alang ba, mga dre, yung ano, yung kapakanan ng mga anak nila, 'di ba? Kasi saludo sa inyo, mga dre, no? Kasi merong iba, mga dre, kasi may mga nagme-message sa akin na kung saan hindi nila makuha yung mga anak nila, mga dre, no? Kasi ayaw pumayag ng partner nila. To think na parang matagal na silang hindi nagkakaintindihan, mga dre, no? Yun nga lang kasal sila, 'di ba? Parang ginagawang hostage yung mga anak na okay, pipirmahan ko yung papel ng mga bata kung pati ako ipipetisyon mo. Parang ganun, mga dre, no? Kasi yung iba yata na parents na nasa Canada na, parang ang gusto na lang kunin yung mga anak, mga dre, no? Pero dahil ayaw nga pumayag ng asawa, yun, parang naho-hostage yung mga bata, mga dre, no? Pero may ano, may isang paraan kayong ano, <laughs> nakatakot yung aso. May isang paraan para makuha nyo yung mga anak nyo, mga dre, no? Kaya lang, aantayin nyo na mag-legal age sila, mga dre, no? Siguro kung 18 years old na sila, hindi na kailangan ng consent ng ano, mga dre, no? Consent ng magulang para madala nyo yung mga anak nyo sa Canada. Siguro yun yung isang pinakamagandang paraan. Kaya lang kung maliliit pa yung anak nyo, eh matagal-tagal na antayan, mga dre, no? Yun naman, eh kung ayaw lang pumayag ng partner nyo, mga dre. Kaya sana, no, wag na ma-hostage yung mga anak. Tungkol sa bakasyon ko, mga dre, no? Tungkol sa bakasyon ko na medyo humahaba na, mga dre, no? Marami nagsasabi na masyadong maraming pera yata si Rice kasi ang haba ng bakasyon niya. <laughs> Hindi naman po. Kumbaga, ang pinakamalaking pinagkagastusan ko lang, mga dre, yung ano eh, yung nagburakay kami, 'di ba? Bukod sa ticket ko. Yung ticket ko one way, mga dre. Tapos ngayon nga, 1 month na ako sa bakasyon. Wala naman akong halos ibang pinagkakagastusan, mga dre, no? Kundi yung nagburakay kami. Maliban doon, yung pang-araw-araw na gastusin. Parang katulad na dati, mga dre, no? Ganun na yung style ko ngayon, mga dre. Kumbaga, since medyo magtatagal ako dito sa Pinas, ang style sa gastusin, iniisip ko, para akong nakatira rito, mga dre, no? Na kung saan dapat gagastusin mo 500 lang, di ba, sa isang araw, o minsan wala pa. Pag hindi ako lumalabas, hindi ako nakakagastos, mga dre, no? Kaya ginagawa ko, kahit papaano, nagdadagdag na lang ako ng pambili-bili ng pagkain sa bahay, mga dre, no? Kaya, pambayad sa kuryente. Kuryente talaga pinakamahal dito, mga dre, no? Kuryente.
Ano nga rito? 20 pesos. Sa maanghang. Yan ang paborito kong bilihan ng mani mga dre, no? Bago pa ako nag-Canada dati. Dito ako sa may ano, kanto ng Area C. Banana Q. Gusto ko maglugaw. <laughs> Adobong mani na maanghang. Magkano po? 25 po. Yung 10 lang po. Isa lang po. Huwag na pulutan, pre. Ha? Pwede na to? Isa chichar. <laughs> Isa chichar baboy.
Pulutan.
Yun, oh. Their first take ko. Rumble. Ayaw mo ba, pre?
Ayoko, magyoyosi nga. Magyoyosi nga ako.
Kain tayong lugaw. Kakain kami lugaw pero eto muna. Sa Boracay mga dre, magkano nagastos ko? Siguro mga 50 mga dre, no? O kulang-kulang. 40 to 50 mga ganun mga dre, no? Yung ticket ko, medyo mahal yun mga dre, one way. May kamahalan yun. Ticket ko mga dre, nasa 1190. Kaya ano po, kumbaga ang nambudol sa amin doon mga dre, yung Air Canada. Kasi nga sa Air Canada ako nagpa-book eh. Tapos connecting flight lang nila yung Jetstar mga dre, no. Hindi pala maganda yung Jetstar. Sobrang low budget na carrier na pambihira. Miski tubig yata, walang libre mga dre, no. Hindi ko lang alam, no, kasi nakatulog ako eh. <laughs> 5 oras walang pagkain. 5 o 4 na oras mga dre, no. From Japan to Pinas. Lakasan lang ng loob mga dre. Para makauwi ng Pinas, di ba? Masasakripisyo at masasakripisyo yung pera mga dre, no? Eh, ganun talaga eh. Di ba? Tsaka para po sa ano, sa nagtatanong, Sa nagtataka na lang, para po sa mga nagtataka financially, no. Sana po maisip nyo na sa loob ng 2 taon, hindi po ako nagbayad ng renta. 'Di ba? So doon pa lang po, siguro po magkaka-idea na kayo kung paano ko na-manage na magbakasyon uli mga dre, no, at mag-stay rito ng hanggang ngayon, nandito pa ako ngayon mga dre, no. Ngayon pa ulit-ulit, no? <laughs> Tara. Kain naman kami lugaw mga dre. Ano nangyari balita sa ano pre?
Saan?
Tarpaulin.
Dito na.
Ha?
Dito na, kukunin na lang namin.
Oo.
May t-shirt kami.
Kala ko bawal t-shirt.
Hindi, sa amin lang baliw.
Ah, sa mga kandidato lang. Hindi ako nag-yosi. Tokwa. Mura nga tokwa rito. 7 lang oh. Special lugaw. Dalawang ano. Ay pala special. No? Dalawa.
May ano kami?
<laughs> Bawa kami chicharo eh, no? Oo, dalawa.
Ganyan, maganda chili oil. No?
Ano, ano?
Chili oil.
Ay, pre, ako pre.
Ayun.
Lagyan mo ito.
Doon kami nag-meeting sa taas. Doon dyan. Doon napunta lahat ng meeting eh, sa kanya eh.
Okay na pre.
Meeting bukas ni Grace.
Hmm?
Meeting ni Grace bukas. Ilan pa yun?
Mga ginatan, no? Ano, no?
Ilan pa? Ilang taon?
Sold, mga dre.
Boundary, mga dre.
Boundary. Lugaw lang ang katapat, mga dre, no? Kahit gaano kainit. Kasi yung lagi palang lugawan na laging sarado, mga dre. Doon kami dati lagi kumakain eh. Masarap kasi yung ano ron eh. Masarap yung lugaw nila. Naatake ba yung lalaki? Naatake sa puso. Baka sa init, no? Lagi kasi nagluluto ng lugaw eh.
$1 lang yung pre, no? 75 pesos na. Ah, $2 na.
Oh. $2 para sa dalawang lugaw na may tokwa mga dre, di ba?
$1 lang, busog ka na.
Hindi na masama.
Labas mo yung paa mo yan, Rel. Labas mo yung paa mo.
Gagalaw kasi ano eh.
Alin gumagalaw?
Parang siguro sa belt. Meron ako na ano, yung belt na ano, Meng.
Ano talaga, pre?
Yung nilalagay dito, yung suksok na puti.
Oh.
Yung para siyang tela siyang pag ano.
Hindi talaga, maluwag, hindi ba masyado malaki talaga yung ano, yung pinaka,
Ha?
Maluwag pa rin ba siya? Maluwag? Kasi sabi ni Leo, pwede tayong pumunta ron.
Siguro sa belt lang to, Meng.
gusto mo padagdag, pwede dagdagan ng belt.
Ano gagawin sa belt?
Hindi, tatanggalin to. Yung sinusuksok dito, na puti, para siyang buo siyang ano, buo tela siyang ano, belt.
Alipat. Para mas ano mo siya.
Para nakadikit siya dito.
Para mas ano niya pa, pre.
Ibig sabihin, hindi. Ibig sabihin, nakadikit siya rito.
Oh, para sinusuksok lang siya dito.
Oo.
Para lang siyang ano, telang nakaganon.
Hindi, para mas ano niya siguro, pre.
Tapos,
Tsaka para mas control niya, pre, pag isang buo.
Iba yata yun eh.
Tama ba ako?
oo, pag nakaano dito,
Iba yata yun eh.
Yung klase, pwede naman palitan siguro yung ibang belt, eh, no?
Papalitan ng ano, ibang unit. Pag ganyan, anong masakit?
wala na masakit.
Wala nang sakit? Hindi na umaano, lumalapag.
Ano na lang.
Ibig sabihin, kailangan mo na lang ng higpit.
Para komportable ka. Pwede na.
Nakatingin pa sa ano, sa baba. Parang lalapad talaga siya.
Hindi pa ano eh, kabisado talaga eh, no?
Lalapad na, wala na.
Kailangan pa nga makabisado pa, Rel.
Kailangan talaga, pag inangat mo siya rin, kailangan mataas talaga.
Kailangan may ganun.
Hindi talaga, hindi mo siya na, makakaganon lang na may angat mo ng konti. Ano na, hindi diretso na. Kaya mo.
Ha?
Hindi ba parang mas mataas, Rel?
Kaya rin naglalakad, ganyan lang. Ganyan, ganyan talaga mati. Ano? Pag naglalakad tayo, yung karaniwan pa ganyan lang.
Sayad eh.
Hindi, oo. Side talaga siya, gaganon talaga siya.
Palagay mo, anong unang mapupudpod? Sa sapatos. <laughs> Kaliwa kanan.
Ito siguro kasi
Mabagal lang talaga pre, kaya mataas pa.
Hindi, okay, hindi, kailangan mo lang practice lang, practice talaga, Rel.
Magaling yan pre, magaling yan Rel.
Wala na masakit pag ganyan.
Wala na.
Maluwag lang.
Oh, maluwag.
Pag ano na yan, kapag
Alin ang maluwag? Yung saksakan ng ano, binti mo?
Dito siguro banda. Dito.
Yan lang ang problema, maluwag dyan.
Siguro, pag ano. Hindi pa na-testing yung ano mo eh, dala mo nga.
Oo.
Siguro kahit tanggalin na tong nilagay ko.
Hindi, kailangan talaga may ganyan daw kasi hihilahin mo yan eh. Alin yung nilagay? Yung nilagay mo?
Oo, saka yung nilagay niyang parang foam.
Tingnan natin.
Ano rin yan.
Hindi, ito kasi, hindi
Kailangan talaga yan, hihilahin mo kasi yan eh.
Oo, pasikip to eh.
Para umano siya eh. Ha? Para
Lumuluwag nga pag ano, nilalakad.
Ayun, oh, kailangan mo siya hilahin talaga, no?
Maganda pag ano, nakahila siya ng ano, sagad. Masikip sa loob pag nakahila. Pero pag inano mo na, nilakad mo na, lumuluwag.
Nagagano mo na. Ay, oo nga lighter mo.
Yan, pag ganyan, masikip yan.
Yan, masikip siya. Maganda.
Ano na yan? Kaya mo na mag-inom ng nakaganyan ka.
<laughs> Kaya mo lang umuwi pag lasing ka, ganyan. <laughs>
O, depende na. Kaya na yan rin, no? Pag depende sa tama, no?
Basta practice mo lang, practice and rel, no? Hanggang masanay ka.
Maganda kapag masikip, nag-aano ko siya eh. Talaga nakokontrol talaga eh.
Na-control mo talaga.
Pag lumuluwag, parang
Oo.
Ayos ka ba?
maano, lumilihis.
Nag-aalangan ka pag ganon.
May nadaan ba?
Dalawa nga pong ano, lumpiang gulay. Togi po ito. Dalawa. Buti pa yung aso mga dre, no? Tuwing uuwi ka, excited eh, oh. <laughs> Buti pa yung aso, no? Laging excited eh.
Kauwi lang natin mga dre, no? Bumili na ako ng ano eh, ng dinuguan para ulam niya. Kasi nga kanina, ayaw niya kainin yung ano. Ano ba yun? Ayaw niya kainin yung binagoongan. Tinanggal ko na nga yung bagoong. Sana may internet na. Wala kaming internet kanina. Bumili akong lumpia, bumili akong dinuguan, bumili ako ng, ano ba tawag dito? Ng laing mga dre. Yan na rin yung kakainin ko. Ako lang mag-isa rito sa bahay mga dre, no? Na-shoutout ko na ba kanina si ano mga dre? Shoutout uli kay Sir <laughs> Mark Sulat mga dre, no? Kanina nagpunta kasi siya rito sa bahay mga dre. Kala ko kung sino yung kumakatok. Paglabas ko, "Ay sir!" <laughs> Nahanap yung bahay ko mga dre, no? Sir Mark! <laughs> Thank you, thank you sa dalawa. Pagkatapos, ano pa ba sasabihin ko mga dre, no? Yun nga mga dre, no? Pagdating sa pagbabakasyon, ano eh, kailangan lang ano eh, yung lakas lang ng loob mga dre, no? Kulang ako sa pera, yun ang totoo mga dre. Pero kailangan ko magbakasyon eh, di ba? Kaya nagbakasyon ako mga dre, no? Para nga ayusin yung ilang bagay. Basically yun mga dre, no? Hindi ko naman pinapabayaan yung responsibilidad ko mga dre, no? Kahit ano pang sabihin nyo pagdating sa pinansyal na aspeto mga dre. Kumbaga, syempre, nag-usap kami dyan, di ba? May pag-uusap kami ni Madam dyan tungkol sa bagay na yan. At I think kung nasa Canada po kayo, maintindihan nyo kung anong mangyayari financially kung papabayaan nung isa, yung kung papabayaan ng asawa niya na siya lang yung gagastos mga dre, especially sa gastusin namin sa Canada mga dre, no? Bahay, sasakyan, cellphone. Kahit nandito ako mga dre, yung cellphone ko nagbabayad ako monthly, di ba? Yung sasakyan, yung insurance ng sasakyan, yung insurance ng life insurance ko, lahat yun mga dre, dire-diretso yung kahit nandito ako. At kumbaga, pinag-usapan naman namin yan, inayos namin lahat ng finances namin pagdating sa bagay na yan mga dre, no? Kaya, kumbaga, kaya na-manage ko na makapagbakasyon dito sa Pilipinas mga dre, no? But it doesn't mean na marami akong pera or wala akong pera, di ba? Kumbaga, lakas lang ng loob mga dre, no? Tsaka, kaya nga nasabi ko, kung hindi nyo priority yung pag-iipon, nakagaya ko. Waldas talaga ako mga dre, oh. Bargas ako sa pera, aminado naman ako ron eh. At sa bagay na yon, I think, gaya nga ng sabi ko, Mag-enjoy na ako ngayon, di ba? Hindi ako mag-aantay na mag-retire ako para ma-enjoy ko yung buhay ko o yung sarili ko, mga Dre, no? So, ngayon pa lang is kahit pa paano, nasisimulan ko na, mga Dre, no? Pagdating sa Canada, kayod marino uli. Ganun talaga, mga Dre, no? Ano bang gagawin natin? Eh, <laughs> kasi may nagsabi, pagdating sa Canada, si Yuna, ito si Ma'am Yuna, akala mo ano to eh. Hindi ko alam, ma'am or sir. Kumbaga kung magsalita siya, sabi niya hindi naman daw siya naiinggit. Pero parang pinanghimasukan niya talaga yung ano, parang pinanindigan niya na yung pagiging pakialamera niya, no? <laughs> Ang dami niyang sinasabi na parang alam na alam niya kung ano yung nangyayari sa buhay namin, di ba? Sa buhay ko, sa buhay ni Mrs., di ba? Yung parang ganon. Hindi siya naiinggit pero nai-imagine ko parang pag nagta-type siya is gigil na gigil siya, yung ganon. <laughs> Anyway, Ma'am Yuna, no? Ma'am, sir, welcome back po, no? Akala ko nagkasakit kayo eh, kasi ilang araw po kayong hindi nakapag-comment, no? Nag-alala ako sa inyo, buti na lang nag-comment uli kayo. Kaya, yun, at nasa mabuting kayong kalagayan, di ba? So, thank you. Yun po, no? Wag po kayo mag-alala. I mean, kung bumalik ako sa Canada, magpakasubsob ako sa pagtatrabaho, I think, ganoon talaga, mga Andre, di ba? At least, nag-enjoy ako sa ngayon. Kaysa naman, alam niyo yun, puro trabaho, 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 trabaho. Pagkatapos, patay. <laughs> Ayun naman ang hindi maganda, di ba? So mga Andre, mag-ingat kayo palagi at maraming salamat, ah. At yun, sana lagi kayo nandyan.
Wait, we don't have to start the day yet.
Hanggang sa ulitin.
I just wanna stay, even if we run late.